Dahil merong naghihintay.
So,
So eto na nga pala yung mga kaganapan at nangyari sa pagpunta namin sa Cagsawa, Albay.
sa And this is me again, Nalin Cesar,
And welcome to A Day in My Life as a content creator na taga Bicol. Bago ang lahat, gusto ko lang munang i-shoutout si Eleanor Ballester Graciela. Kilala ko to at isa to sa pinakasolid natin na follower at supporter. So maraming salamat sa iyong pagsuporta. Ang sabi niya dito sa comment niya, waiting po ate sa vlog mo sa Mount Mayon.
Wait.
Garo di man halatang masiboton ining followers ko ay, charis. So for today's video nga ay samahan nyo kaming pumunta ng Albay para maghanap ng magagandang spots o view na pwedeng pwede nyo rin puntahan para mapasyalan.
Para
So eto nga pala yung nasakyan namin. Hindi ito kalakihan kaya kami lang talaga magpamilya yung kasya. Sa sobrang dami naming magkakapatid, kami palang puno na. Pagkatapos ng napakahabang paghihintay, eto nga at gumayak na kami. Paano ba naman, tinatanghali na kaming lahat-lahat, hindi pa rin kami nakakaalis. Hindi pa nga kami dyan nakakalayo, tumigil kami ulit.
Let.
Dahil dinaanan pa namin yung isang kapatid ko ay pagkadami. Kasama niya rin pala dyan yung kanyang asawa at anak.
Sakto
Sakto lang talaga yung sasakyan para sa amin kaya hindi na kami nakapag-invite. Nasa kalagitnaan na nga kami ng biyahe ng mga oras na yan.
at
Dahil karamihan sa amin first time makapunta dito, abay hindi namin ina-expect na ganito pala yung biyahe. Para lang naman kaming dumaan sa roller coaster.
Oh no!
Tumigil nga muna pala kami dyan saglit.
Kasi mag
Kasi sabi ng driver namin, pahinga daw muna kami at malayo-layo pa at mataas pa yung tatahakin namin bago kami makarating. Kaya ito, nagpicture at nagvideo lang muna kami saglit. Grabe, dito pa lang napakatahimik na at napakaganda na ng view. Patibayin na lang talaga siguro ng sikmura para hindi ka mahilo sa biyahe. Pagkatapos magpahinga ng saglit, eto at nagsibalikan na nga kami sa kanya-kanya naming upuan. Yung sumunod na mga nangyari nga after dyan ay hindi na ako nakapag-video. Bakit ba kamo? Paano ba naman kung nakakahilo papunta pa lang dito? Abay, mas triple pala yung hilo pagdating sa taas. Buti na lang talaga at nakasurvive kami sa biyahe. Pero bago yung tatlo nga sa pamangkin ko at isang kapatid ko yung hindi na napigilang sumuka. Karga ko din pala yung pamangkin ko nung sumuka kaya ito meron pang ebidensya. Ay pagkaswerte naman talaga. Sa pagkahaba-haba ba naman ng biyahe, finally nakarating na rin dito sa Mayon Skyline. Taga Bicol ako pero ngayon lang talaga ako nakapunta dito. Sa sobrang hirap ba naman ng buhay noon. Kaya sobrang thankful din talaga ako na nakarating ako dito tapos kasama ko pa yung buong pamilya ko. Napakaganda ng view tapos napakasariwa ng hangin. Tapos dito pala meron ding playground para sa mga bata at syempre pwede rin sa mga piling bata, charis. Pagdating nyo nga dito tapos galing kayo sa biyahe, then kung naghahanap kayo ng makakain or maiinom, meron din pala dito mga paninda na pwede nyong mabilhan. Dito nga pala kami pinakaunang tumigil at tumambay. Ramdam na ramdam mo kasi dito yung lakas ng hangin tapos napakaganda pa ng view. Kitang-kita talaga dito yung Bulkang Mayon. Nakakatuwa kasi pangarap ko lang to dati. Buti nga at napakaganda ng panahon, talagang pinagbigyan kami. Bukod sa maganda yung sikat ng araw, talagang nagpakita sa amin yung Bulkang Mayon. Marami din pala ditong mga turistang nagpupunta. Kung nakapunta na kayo sa Tagaytay, yung view dito para nakakahawig dun sa may picnic grove. Gawa ng meron din dito mga kubo-kubong pwede nyong pagpahingahan. Habang nag-iikot-ikot nga ako dito, may nakita akong batang photographer. Sabi nila magaling daw tong kumuha ng picture. Ang cute naman, meron din pala dito. Akala ko sa Boracay lang meron. Tama ba sa Boracay? Parang limot ko na kasi kung saang lugar yun. Napadaan lang kasi yun sa wall ko. By the way, correct me na lang if I'm wrong.
Grabe, napakaganda talaga ng view dito. Ang cute ng design ng kubo na to, parang mushroom design. Sa sobrang cute, parang gusto ko na ngang iuwi. At syempre, hindi mawawala yung selfie. Sa pag-iikot nga namin, may nakita ko ditong mga souvenirs o pwedeng pasalubong. Ang gagandang wallet, bag, tapos marami pang iba. Halata mo talagang matibay yung pagkakagawa. Iba talaga pagtatak Bicol. By the way, kapag pupunta nga pala kayo dito, dapat malakas pa yung mga tuhod nyo. Kasi sobrang taas talaga ng aakyatin mo. Kaya dapat make sure na meron kang baon na tubig. Habang paakyat nga ako dito, may nakita akong napakalaking lagay ng plastic bottle. Kaya naman pala napakalinis ng paligid tapos wala ka talagang makikitang basurang pakalat-kalat. At dahil nga napagod na at nagutom na kakalakad, so eto na nga yung pinakapaborito kong part, yung magkakainan. Nakakagutom naman talaga yung paglalakad ng napakalayo eh. Nagkanya-kanya na nga pala kaming kuha dyan ng pagkain kasi kami-kami lang din naman. Hindi na nga pala kami masyadong nagluto. Kaya ang baon lang namin ay prito na isda at gulay na laing. Ang plano kasi namin ay para makarating kami ng maaga. Pero ang ending, tinanghali pa rin. Nag-uuban naman kaya kading kaiba ko, charis. Sabi nila masarap daw yung gulay na laing ko. Sabi ko naman, hindi naman halata. Hindi naman halata na malapit nang maubos yung kanin. Abay, muntik pa akong maubusan. Kakabidyo mo yan. Pagkatapos nga namin kumain at nakapagpahinga ng konti, ay umalis din kami kaagad. Pero bago kami umalis, naglinis din naman muna kami dyan. At para nga hindi naman nakakahiya sa susunod na kakain o tatambay. So dito nga sa part na to, yung pinakalas naming napuntahan. Dito rin pala banda yung papunta ng C R. So may bayad po yung kanilang C R. Hindi na masyadong matao dito sa bandang area na to. Halos kami na nga lang yung mga tao dito, pero mga ilan-ilan meron naman. Yung way na yan, meron pang hagdan pataas pero hindi na ako pumunta. Katanghali ang tapat na kasi ng mga oras na yan. Tapos ang sabi pa nila, wala naman daw masyado ng tao sa taas. Habang nakaupo ako sa gilid ni Wonder Woman, yung isang kapatid ko, hiniram yung cellphone ko kaya ito nakapag-video rin siya sa taas. So ganito pala yung makikita mo kapag nasa taas ka. Pero hindi naman siya nagtagal at bumaba rin kaagad. Meron nga din pala ditong palaruan para sa mga bata. At talaga namang enjoy na enjoy itong mga pamangkin ko. Kahit katanghali ang tapat. Katabi lang pala to ni Spider-Man. Na akala ko talaga nung una ay totoong tao. Pero hindi pala. Huwag nga pala kayong malilito sa mga pamangkin ko. Dahil lalaki at babae yan, mukha lang tomboy yung isa. Charis. Joke lang naman at baka tayo mayari ng mami niya. Magandang bata talaga yung pamangkin ko na yan. At the same time, kung naging lalaki yan, siguro bagay din sa kanya. At eto namang isang kapatid ko na to, hindi ko mawari kung anong ginagawa. Akala niya ata magiging kasing tangkad niya si Wonder Woman bigla. Meron pa pala ditong hagdan pababa pero hindi na kami pumunta dyan. Sumilip at nagbideo lang talaga ako dyan ng konti tapos umalis na kami. Bago nga pala kami sumakay ng sasakyan dyan, may nakita akong matanda na nagtitinda ng bayabas sa kalagitnaan ng sikat ng araw. Hindi ko na nga dyan nabidyohan yung matanda kasi hawak ng kapatid ko yung cellphone ko. Bale, dalawang balot na lang naman yung tinda niya kaya inubos ko na. Kada isang balot pala nito ay nagkakahalaga ng twenty pesos. Ayan at pinagkaguluhan na nga namin habang nasa loob ng sasakyan. Pero in fairness naman kasi masarap yung bayabas. Manamis-namis at sobrang hinog na talaga. Eto nga at wala nang Paligoy-ligoy. Napakabilis ng transition, nakarating na kami kaagad dito sa Cagsawa Albay.
Halos
Halos isang oras din ata yung biyahe namin mula dun sa Skyline. At finally, andito na nga kami sa lugar na kung saan nasa libro ko lang to nakikita dati.
na
Pero ngayon, akalain mo, andito na talaga ako.
ko.
Hindi na pangarap o isang panaginip, kundi totoo na talaga to. Hay, napakaganda mo talaga Mayon.
Walang
Walang kupas mula noon hanggang ngayon, napakaganda mo. Dahil nga katirikan pa ng araw, naisipan muna namin tumambay dito sa makahoy na lugar.
raw.
Habang nagpapahinga kami sa lilim, biglang lumapit sa amin tong si kuya.
Big nag
Titinda pala siya ng balot, si Charon, mani at pugo. Sakto naman nga at nagugutom na daw tong mga kasama ko.
ko.
Sabi ko nga dyan kung gusto nila ay kumuha na lang sila at ako na lang yung magbabayad. Pero mukhang napasubo ata ako kasi lahat sila may gusto.
Pero
Masarap nga naman kasi talaga kapag libre. Halos hindi na nga mabilang ni kuya yung nakuha naming lahat. Kaya pinagtry ko na siyang tulungan gamit yung utak ko.
ko.
Pero parang hindi rin ata nagana yung utak ko sa pagbibilang kaya kinuha ko na yung cellphone ko. Ngiting paldo na nga dyan si kuya at nakabenta daw siya ng marami sa amin.
Wow.
Bali, nasa four fifty pala yung nakuha naming lahat. Pero hindi ko na kinuha yung sukli ng five hundred kay kuya. Medyo naging emotional nga dyan si kuya bago umalis. Dahil kung hindi pa raw kami dumating, baka daw hindi pa rin siya nakakabenta. Ngumiti na nga lang din ako sa kanya at hindi ko na pinatagal yung usapan namin.
At
Baka kami magkaiyakan pa. Kaya kapag napadpad kayo dito at nakita nyo si kuya, bilhan nyo sana kahit konti kasi malaking tulong na yun sa kanya.
bilhan
Pagtapos nga naming magpahinga ay gumayak na naman kami. Wala naman kasi talaga kami ibang gagawin dito kundi mag-ikot. Pagdating nga dito ay nagkanya-kanya na kaming lakad.
na
Una na pala dyan sila papa maglakad, samantalang yung mga kapatid ko naman.
et
Ito at naiwan at panay selfie pa pala. Akala ko ba naman kung saan kami pupunta at panay sunod ko lang sa kanila.
yun
Pala pagdating dito kakain na naman. Yung totoo, anong pinunta natin dito? Yung Bulkang Mayon ba talaga o yung pagkain dito? Habang nag-aantay pala kami sa pinag-order namin, nag-video lang ako ng konti kasi napakaganda ng view dito. Ang lapit lang pala ng bulkan dito sa kinaupuan namin.
to
Hindi ka magugutom dito kasi napakarami nagtitinda ng pagkain.
hindi kailangan
Kailangan mo lang talaga magdala ng electric pan pag tanghaling tapat ka pumunta dito. Kasi pagpapawisan talaga yung kilikili mo sa sobrang banas. Hindi naman nga kami masyado nagtagal dito kasi halo-halo lang naman yung pinag-order namin. Kaya dumiretso na pala kami agad dito. So dito yung pinaka-entrance nila. Tapos may bayad to na twenty pesos per head. Sa kaliwang banda naman yung papuntang C R. Yung mga kasama ko pala dyan ay nauna nang pumasok kasi dumaan pa kaming C R. Maganda rin talaga dito. Hindi nalugi sa twenty pesos na entrance fee. Ang ganda ng paligid tapos meron ding mga nakatanim na halaman. Idagdag mo pa yung napakagandang view ng Mayon sa likod. Ayan, napakaraming bulaklak dito sa malapit sa kubo. Mas maganda siguro dito maglakad-lakad kapag umaga. Pwede rin kayo dito magpakain ng isda. Merong binigay sa amin na libreng pagkain ng isda.
da
Pero hindi ko lang sigurado sa iba kung libre din. Balik ko lang ko lang na nasa twenty percent kasi kaming magkakasama. Kaya siguro merong palibre. Dito naman sa taas ay makikita mo yung napakalaking sili. At napakagandang model. Stable can pala. Marami nagpipicture dito kasi ang ganda talaga ng view. Kaya kung gusto mo magpicture sa may sili, talagang maghihintay ka. Napakarami ding makikita ang sunflower. Yun nga lang at taglagas na talaga yung ibang bulaklak. Kung pupunta kayo dito, dapat marami kayong storage dyan sa cellphone nyo. Kasi paniguradong mapupuno talaga yan. Pagkatapos ng ilang minutong pag-iikot, stay, ay umalis na rin kami kaagad kasi nauna na sa amin sila mama at si papa. Pagka ganito kasing mga lakad, talagang nauunang napapagod yung mga magulang natin. Siguro dahil na rin sa sobrang init kaya nakakapagod din talaga maglakad. Habang naglalakad nga kami pabalik ng sasakyan, may nadaanan kami nagtitinda ng souvenirs. Mura lang naman, nasa ten pesos lang kaya bumili na ako ng anim. Mga nasa four p m na yung mga oras na yan. Pinag-iisipan pa nga namin kung meron pa kaming pupuntahan. Pero hapon naman na kasi at baka kulangin na kami ng oras. Kaya napagdesisyonan namin na umuwi na. Iniisip ko rin kasi sila papa at yung mga bata baka pagod na. Nasa biyahe na pala kami niyan pauwi. At kitang-kita mo naman talagang napagod talaga sila. Thankful pa rin kasi naka-experience kami na ganitong bagay. Nasa kalagitnaan na pala kami niyan ng biyahe pabalik. Naisipan naming dumaan ng Ligao para bumili ng puto. Request pala to ng kapatid ko kasi masarap daw yung puto na galing sa Ligao. First time ko matikman to pero masarap talaga tapos mainit pa. Sarap na sarap nga din yung mga kasama ko na nagising sa pagkakatulog. Akala ko talaga pagod na pagod lang sila. Abay, pagkain lang pala yung sagot. Hindi na nga ako nakapag-video ng mga sumunod na nangyari. Pero thank God talaga kasi nakauwi naman kaming safe at masaya. Salamat din pala sa mabait naming driver.